Sa inyo. Panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Salubungin ko doon.
Ikaw pinagpala sa kalaunan ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ang kapayapaang kaloob ni Kristo ay maghari nawa sa ating puso, at ang salita ni Kristo ay manahang lubusan sa ating kalooban, upang anuman ang ating ganapin sa salita o gawa, ay mangyaring lahat sa ngalan ng Panginoon, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang rito ng pagbabasbas ay tapos na. Humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Congratulations po. Okay. So, punta tayo dito sa ano? Kain.
Yan. Ah, sige po. Ah, sige po, patayin na. Okay, pwede niyo pong patayin yung kandila. Pakipatay na po. Yan. Okay.
Ikaw pala yun? <laughs> Hindi kita. Hello. Ayan po si Rochelle pala, hindi ko nakilala.
Grabe si Kuya Marius.
Kanina. Hindi kita nakilala.
Kambal mo, kuya.
Kaya naghiwalay nga ako.
Kuya to, kambal mo.
Kaya mamaya, dalawag mo. Hmm.
Ay, naka-push in. I-push in mo daw po. Oh, di ba?
Itsa man na, itsa man na. Ay, ayo itsa sa sulod ya, mayan. Dagko ka. Dire dire. Ayo bukol.
Huli kayo.
Ya, dire. Ya, dire sa pita ya, gawas. Ay, di ba mo nakuhaon daw. Eh, batang sa gabi.
Ay, gipai, di isa ni magipailog.
Pwede na, tutok na lang natin. Gawa. Pwede ba yung kunin?
Pwede.
Ay, kukunin natin. Ayun, no. Mag-isa ako dito. Ayan po mga kalingap, pwede pala itong kunin. Ayan, oh. Ayan po, oh. Bahala sila ako dito. <laughs> Nag-isa. Ayan, dito lang tayo. Ayan, oh. Ako mag-isa lang. <laughs> Ayan pa po mga kalingap. Ayun. Ayun. Ayun pa. Ayun. Wala.
Wala na. Ina mo, King, nandito yan, oh, natabunan yung iba dito.
Tabunan yan.
Ayan oh. May sampu pa, oo.
Kaya ma, ada. Ano, ano? Ah. So yun, no?
Grabe.
Marami sa'yo. Lo, grabe si Langga. Ay, ito po. Taas. Saan?
<laughs>
Dalawa, dalawa, dalawa.
Marami yon hindi nakuha doon.
Oo.
Sa damuhan. Ayun na nabuhay po ang dugo ng mga
Nabuhay ang ano, nabuhay.
Nabuhay yung mga
Ba't umiiyak ka? Sa bubong, ang dami oh. Sira na yung ano ko, Justin. Bulak.
Grabe ba?
Meron pa sa bubong.
Sabay ganun na hindi ako Grabe ang pangangailangan ni Kuya Alfie oh!
Kumukuha ng panggasolina yan.
Huwag naman sana umabot sa ganyan, Kuya Alfie. Sisirain mo yung bubong.
Panggasolina!
Bubong ah. Kaya,
Sana yun ah.
Ano?
Teka lang.
Oh, oh, masira yung balon.
Nasa gilid yan, nasa gilid.
Dito may dito nagtapon, dami oh.
Bakit?
Ganda eh.
Ay, si Kuya Mario pala dyan.
Ha?
Ubus na lahat.
Sa likod?
Nasa bugas.
Oh, kinuha ko yung nakikita lang pero hindi nakita, hindi ko na kinuha.
Opo, kumakain na po sila pa.
Perting pangita. Ang dodong. Dami natin pera.
Ay, hindi ako pumunta doon.
Diyan na
Dito lang, dito lang siya nagtapon.
Grabe.
Kuya Alex.
Si Toto.
Yung mga namulot hindi.
Bihira ka, Toto.
Pati kulungan, oh, pinasok na.
Wala man na ako nakuha. Karamihan dito. Wala.
Makaon sa tabang. Makaon sa tabang. Wala ko.
Wala nga ako, twenty lang.
Kwento lang mo, ate.
Dong, kanina nasa Santa Elena ako.
Tapos ni Father ka. Baka meron yun. Kilala si Kuya, oh.
Ay, naka-live ka pala. <laughs>
Salamat po. Thank you po. Ayan, sa wakas po ng uh, blessing na po natin na po ng
Tapos,
Thank you po sa pag-open ng Heart Indonesia Ladies Group in Force.
hindi ka naman nanalo eh. Pwede na nato ito ipapadaplin, no?
Oh, pada po niya dra.
Dong, oh, singkwenta sa likod.
Ang laki na nakuha ko eh.
Yes, yes,
Sa likod, sa likod.
Ang, ang laki na nakuha ko doon,
yes.
Nasulo ko doon, nasulo ko doon.
no? Doon, ipot. Ipot.
<laughs>
Kaya nga.
Sobra. Oo, nagawat ng camera.
Oh, may na ano, yung ano. two hundred fifty.
two fifty. two fifty mo ya? two fifty?
two hundred fifty.
Oh, grabe.
Hindi pa kailangan.
Eh, itago nyo yan.
Dapat isabwag ulit.
Justin, nakakuha ka?
seventy.
seventy daw sa kanya mga kalingap. Siya kasi may hawak.
Ako hindi ko mabilang eh.
Tanapon niyo yung camera.
Ayan po mga kalingap, nakuha ko. Oh.
May nag-gabi sana, sabi niya yan. Akin dito, ti, akin dito.
Saan?
<laughs> Sige na nga, sa'yo na.
Hey!
Ayan po mga kalingap, si Dodong naka-live sa ngayon.
Sikip nga dyan. Pagawasin lang nato diya.
Paggawas kaya?
Di, alsahon sa itong mga kuan.
Oo. Dre, isa-isa sa Dre, ah.
Lalo. Look, may detector, may de- detector.
Ay, oh.
Grabe.
May detector. Grabe hanap buhay mo, gang.
Ayan po, may detector dito.
Pangailangan.
Alam mo, dito maraming bumagsak dito.
Ha?
Dito maraming bumagsak.
Dito ba?
Oo, dito.
Sabihin yan. May magneto eh.
Dito. Ayan po, ginamitan na ng detector ni Regan.
Oh, oh. Yung isa, nagwalis pa.
Ayun oh.
<laughs> Lakas ah.
Sige. <laughs> Talaga po hinanap yung...
Mahirap talaga maghanap buhay, bro. Kailangan sasaidin natin yan.
<laughs>
Ayan, ayan. Winalis na.
Dito yung detector.
Ha? Siguro mga one hundred plus.
Yeah.
Ayun o.
one hundred plus times three.
Ayun.
Sino pa yung may sasakyan? Yun pa ang naghanap ng maghanap.
Panggasolina.
Dong, may napulot ako dong.
Magkano? Magkano?
Ay, puno yan ah. Grabe ito.
Ito.
Puno.
Kanila isa, kanila isa. Kanila isa yan.
Grabe na po.
Oy, Tita Juicy. Joel Kumar. Eh, si Kuya Alfie, bilangan na po.
Grabe, pinagpawisan ako.
Dami ah.
Pero may pera ko dyan, may barya.
Yeah.
Ayan mga kalinga, oh, dami na huli oh.
one hundred.
Nasa five hundred yan ah.
Tita Lani, salamat po. God bless you.
Ayan oh.
Pasyal po kayo ulit dito.
two hundred.
Yo, grabe.
Ay, thank you kay Leonora.
Ano to?
Mariana Bragado.
Ay, ano lang pala to?
three hundred. Grabe, ang hirap talaga mag... Ang hirap na ako ng pera.
Inubos natin Kuya Alfie. Opo. Hindi ko alam kanina, may
Dire na lang nato tadtaron.
Ayan po mga kalingap.
Lang, sisipat pa.
Grabe naman to. Wala na.
Meron pa mamaya. Hindi ko dapat yung gastusin pa pastor.
Ta, binangon ta.
Pag magnegosyo ka, ilagay mo.
Binangon.
Dito na lang po para hindi tayo magkakain. Si King, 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 marami yata nakuha. Sila nga, marami. Ga, magkano ga? five hundred?
Inupuan eh.
one forty.
one forty? one forty-three? I love you.
Wala nga. Dong.
Oo.
Si Regan, one five.
Ay. Buti pa sa'yo, ga.
five hundred lang?
Ikaw kasi nagpalimusak ko. Ako baga pinalimusak mo.
Eh, kung binitiwan ko yung cellphone ko.
Hindi kasi ako nakakakuha.
Ah, kasi may kako. kako.
May hawak akong cellphone eh.
Wait lang.
five hundred lang tuloy ako.
one hundred lang sa ako.
fifty?
Sakin.
fifty ka.
Kain, magkano? Marami sa'yo? Sabi ko sa'yo, magbantay ka eh.
Wala ka na eh.
May, may twenty ako. May twenty ako at piso.
Yun mga kalingap. Ay, lagalang sixty-nine. Ay, opo, mamaya po. After po nito, ayos na po. Nak, may napulot ako mabot dito sa Hagis si Sis Amelia. <laughs> Ay, grabe. Ang cute ng suot nila ng Hagis. Opo, maganda po. Shoutout po kay Mama Tita Brenda Ustaris. Ay, oo nga, yung regalo. Ayun, si Mama.
Bakit ang aga na kami? Okay, mamaya pa.
Nang yung nakuha ko ba ang bigat? Parang ganun ako.
Nakarami ka?
Nakarima, nakarami.
Sa'yo, di ba to? Bunch twenty-three, shoutout po. Blessings sa sa mga blessings. Tuloy lang, tuloy na tuloy.
Thank you po, thank you po. Oh, lunch.
Ta, libre blatong bilangon tao. Wala man.
Ang dami, one five yata rin siya. Marami na ko.
Ay po mga kalingap, sa ngayon po ang uh, kubo ay
Parang one five yata na ako ito ah.
Tahimik lang yan, tinago na pati sa taas.
<laughs>
Bigat!
Ay oo, ang dami sa taas. Sige lang.
Sa ice cream ko. Nasaan na yung mga ano yan na yung cup dito? Kasi siya. Wala yun.
Sana all.
Eh, ganun ha.
Sana all.
Pinag-ipunan ko ba? Hindi. Pinag-ipunan ko man lang to. Pag gusto mo talaga, lagi.
Sabi ko nag-force, walang tawad din.
Wala, syempre.
Ano to, may laman?
Meron.
Ano?
Kuya Mario, asan yung asawa mo?
Nandun, hindi sumama kasi may kon siya, ano yun, parang uh, nilagnat. Siguro na kon sa, kasi palagi ko kasama sa, oo.
Sa init. Ah, dahil sa init siguro. Baka na-dehydrate po.
Hindi naman. Kasi pag nakuha yun, hinihika siya.
Ah, may hika.
Oo. Pero okay naman siya.
Delikado sa ice cream.
Hindi naman delikado.
Hindi delikado po pag pag, ano po, pag wala siyang gamot na
Meron naman siyang, uh, ano yun? Eh, shout out mo na lang siya.
Shoutout po sa asawa ko.
Amor. Sabi si Amor Pascual.
Hello po, Ma'am Amor.
Ayan.
Sayang wala po kayo dito sa ribbon cut. Ay, sa ribbon cutting. Sa ah, ribbon cutting nga po, tsaka blessing.
Ah, ribbon cutting na blessing ng kubo. Ayan.
Ayan sila dito.
Sa
Ayan.
bahay niyo, no? Diba?
Ano ba yan? Layas kayo dyan.
Su, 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 su. Su, su, su. Su.
Ay, may manok.
Wow, amazing. Sarap.
Ba't ang nandiyan hindi lahat?
Oh, may mga bangaw. May mga bangaw.
Ay, ayan, bangaw yung malaki.
Lord, maraming maraming salamat po sa grasya na nandito po sa aming harapan ngayon. Sa aming pong pagsasaluhan ngayong hapon. Salamat din po, Lord, sa lahat po ng protection po na binibigay niyo po sa amin na araw-araw po na lakad po namin. Ang lahat ng ito aming hinihiling po sa pangalan ni Jesus. Amen.
Late. Late ano, late celebration.
Happy birthday! Happy birthday!
April eleven ba?
Kasabay sa late celebration.
Ano na ning
Happy birthday, Gang!
Hindi lang ga. Hindi mo tapos-tapos ah.
June seven.
Nga, saan ta mo magpatawag man? Ay to sa kuha. Ay to. Ay to, oh. Nga, paabot kamay.
Bibili ng ice cream.
Tara, sabi tayo.
Ayan po mga kalingap. So, kain muna po tayo. Kain muna.
Dali mo, dali.
Ayan po, kain muna po tayo mga kalingap.
Ano ng pera ko?
Dasmag.
Pera ko.